Welcome back mga Ka-Aldub. Ito na naman po ang inyong lingkod, si Mister Destiny, at magbibigay po tayo ng pinakamainit na update po ngayon sa social media. Ito yung pinaka-latest na pinagpepiestahan na sinasabing nasa Japan daw po ngayon si Alden Richards dahil na andun nga po si Christopher Martin na sinasabing magkaklase nga po. Pasok ka sa school, bakit naka-school, hindi ka naka-school shoes? Ito yung makaka, nakakatuwa mga Ka-Aldub na pinag-uusapan po ngayon sa Instagram, sa Twitter at sa Facebook. Sabi ko nga po sa inyo dito po sa channel ni Mister Destiny, kung ano lang po yung latest, kung ano po yung trending, yan lang naman po yung ibabato ko po sa inyo. Di po ba nakakatuwa naman po kasi ganito mga update na talagang umaayon po sa atin. Although sabihin natin, South Korea, Japan, napakalapit lang po niyan, di po ba? O hindi nyo alam, baka sa Japan po sila nag-stop over at tutuloy na nga po sa South Korea. Oops, issue na naman yan, Mister Destiny. Alam mo, kaya ka nababash eh. Kaya ka lagi na pag-iinitan. Dahil sa mga ipinopost mong hindi maganda at hindi ka aya-aya. Yung mga update mo na talagang wala namang kakwenta-kwenta. Di po ba? Alam nyo, sa totoo lang po, galit sila sa atin. Inis sila sa akin. Dahil nga po sa mga ina-update ko na kung saan nga po talagang mapapaisip ka. Hindi po ba? Sinasabi ko lang po ito <coughs> para lang po sa mga dumadaan at bumibisita po sa channel natin. Po ba? Hindi naman po tayo magpapa-apekto at never naman po tayong magpapatalo sa mga bagay-bagay po na ganyan. Hindi po ba? Kaya relax lang po kayo. Gaya nga po ng sinabi ko, may mga bagay-bagay po na wag po kayong padadala. Wag po kayo papaapekto. Di po ba sa mga komento, sa mga sinasabi, lalo na nga po ngayon na talagang one hundred one percent, di po ba? Tayo po ang panalo, tayo po ang wagi. Sa dami ng mga sinasabi po nila sa Instagram, sa Twitter, sa Facebook, hayaan nyo lang po, wag po kayong maniniwala basta-basta. Wag po kayong magkokomento. Di po ba ang importante lang naman po dito kung ano po yung mga sinasabi at pahayag po ng iba, doon lang po tayo. Di po ba sa ngayon mga Ka-Aldub, lagi ko naman pong sinasabi at lagi ko naman pong pinapahiwatig sa inyo na kampante lang. Di po ba? Relax lang. Sa ngayon, tayo yung panalo. Sa ngayon, tayo yung wagi. Di po ba? Dahil napakarami nating update, napakaraming post na sinasabing nasa Japan nga po. Hindi ko alam mga Ka-Aldub, pero kumpir-, kumpirmado wala nga po talaga si Alden Richards dito sa Pilipinas. Sa mga ayaw pong maniwala, sa mga nagsasabi na kumbaga na andito, hindi po ako namimilit. At itong channel po nito ni Mister Destiny, lahat po ng mga sinasabi ko, eh base lang naman po sa mga nakikita natin nababasa po natin at mga komento na mapapaisip ka. Di po ba? Kaya yung iba hindi na po nakapagtataka. Yung iba hindi na po sabihin na natin na kakaiba. Di po ba? Sa ngayon, kampante lang tayo. Sa ngayon, maging matatag lang po kayo. Kasi darating din po yung point, mga ka-AlDub, tayo yung wagi. Tayo pa rin yung panalo. At tayo ang pinakamaraming update. Tayo ang pinakamaraming post sa Instagram, sa Twitter, sa Facebook. Tayo po yung namamayagpag. Eh sila, di po ba? Wala naman po silang update na maganda. Wala naman po silang dapat ibabato na sa tingin nila makakakuha ng atensyon. AlDub lang po ang meron. Kaya nga po guilty sila eh. Kaya nga po pinapatigil tayo eh. Sa tingin nyo mga ka-AlDub, kita nyo na po, napuntahan nyo na po ba yung Facebook page natin na kung saan napakaraming hindi magandang komento? Bakit nga po ba sila gigil? Kasi nga po gusto nila tumigil na po tayo sa pagbibigay ng update. Kasi nga po gusto nila matapos na at wag na pong suportahan ang channel ni Mister Destiny para tuluyan na nga po tayong bumagsak. Dahil pag bumagsak ang channel ni Mister Destiny, wala na nga po raw si Mister Paasa. Wala na raw po ang, pa ang Kulto Channel, Delulu Channel. <clears throat> Yan naman po yung pambasag nila eh. Kasi wala naman po sila maipakitang ebidensya at resibo. Hindi naman sa kanila nagbibigay ng update yung isa dyan. Si Ibyang, si Ria, yung mga tinatawag nila mga, alam nyo maglalabas lang yan pag ginagamit eh. Hindi po katulad ni Alden, no? Si Alden kahit walang promotion, nagbibigay talaga yan ng post. Kaya nga po yung post niya sa mga, sa alaga niyang tuta, di po ba? <clears throat> Nagbibigay siya ng update. Nagbibigay siya ng mga kaganapan. Sila meron nga po ba? At i-remind ko lang po ah, hindi po Alden Fanatics lang ang pinapasalamatan ni Alden. Kumbaga kasama na rin po tayo doon. Wala naman pong pinagkaiba kasi kapag ka may mga event, pinupuntahan niya naman po ang AlDub. Di po ba sinabi naman po sa atin mismo sa event na hindi ko man po kayo nababati pero once na magsalita ako ng pasasalamat, damay na kayo ron. Di po ba? Na kapag nagsabi siya sa mga fans niya, sapul na tayo doon. Di po ba? Sinasabi ni Alden yan sa mga, kaya nga po yung mga mamis, relate na relate sila kapag sinasabi. Kasi si Alden mismo naman nagsabi sa kanila eh, na hindi niya man po mabanggit ang AlDub, ni hindi niya man po mabanggit ang mga pangalan ng mga mamis. Pag nagpasalamat siya, damay na. Kasi sino nga po ba yung sumusuporta sa kanya? Di po ba AlDub? Kaya wag po kayong magtampo o magkomento ng, nako Mister Destiny, hindi naman tayo binabate. Hindi po. Kasama po tayo doon. Hindi lang po talaga niya pwedeng banggitin dahil bawal nga po. Pero kung po pwede po yun, matik na yan, di po ba?
Yan po yung lagi kong pinapaliwanag at sinasabi. Kaya nga po, <coughs> maraming galit sa channel natin, maraming affected. Sinasabi nila na hindi naman para sa AlDub yan eh. Para yan sa Alden Fanatics. Pag kay Menggay, wala naman pong problema doon. Kasi hindi naman po ako namimilit. Masaya lang po tayo kapag uh, may mga video po na pasasalamat. Di po ba? Kasi alam ko, matik na yan para sa atin. Matik na yan para sa mga kaganapan. Sa ngayon, wag na po tayong magkomento pa ng hindi maganda. Wag na tayong magkomento ng masasabi nilang ganito, ganyan. Kasi tayo naman po yung panalo rito. Tayo naman po talaga yung wagi dito. Hindi lang po talaga nila gusto o hindi lang po talaga nila matanggap na may mga bagay-bagay po na mahirap nga po talagang ipaliwanag, mahirap nga po talagang sabihin. Di po ba? <clears throat> Sa ngayon mga ka-AlDub, kalmado lang po kayo. Although may post daw po na kumakalat ngayon na nasa beach nga po raw si Menggay at si Chamito at si Congressman. Yan po yung iimbestigahan natin. Kaya tututok po kayo dahil maya-maya lang pag nakumpleto natin yung mga update, yung mga post nakita na natin, hanapin pa po natin eh. <clears throat> Yan po yung kagandahan nyo. Yung mga komento po ninyo, eh, kumbaga sasabihin natin yan, iimbestigahan natin yan. Di po ba? Yan ang isa sa nakakatuwa, lalo na nga po pagdating po sa social media. Di po ba? Real talk to mga ka-AlDub, kaya kampante lang po kayo sa mga dumadaan at mga bumibisita, lalo na po sa buong AlDub Nation. May mga bagay-bagay po na kumbaga hindi maganda yung mga sinasabi nila about sa atin. Okay lang naman po yan. Huwag po kayong padadala. At sabi ko nga po sa inyo, di po ba yung pelikula nila Heaven at ni Alden, di po ba? Sabi ko nga po sa inyo, kung dito March, etong kalagitnaan ng February. Pero wala pa rin po tayong update dyan. Kaya nga po pag uwi niya ng March o ng February, doon na po magtuloy-tuloy yung trabaho ni Alden. Kaya nga sabi ko sa inyo, bakasyon eh. Di po ba tama naman tayo na yung mga sinabi ni Alden Richards sa kanyang live sa Facebook <clears throat> na kung saan nga po may mga bagay-bagay na sinabi siya, yan naman po yung pinangahawakan natin eh. Kaya nga po sasabihin nila tayo fake news, hindi po. Hindi lang po talaga sila updated at hindi lang po talaga sila lagi nakatutok. Hindi po ba? Real talk mga ka-AlDub.
Well, hanggang dito na lang po ang ating latest updates. Kaya kung gusto nyo pa po ng pinaka-latest at sariwang update, abay tumutok lang po kayo dito po sa channel ni Mister Destiny para updated po kayo sa mga latest at sa mga bagong video po na ilalabas po natin maya-maya lang. Kaya kung bago ka lang sa channel na to at isa kang true-blooded AlDubnation na nagmamahal po kila Menggay at Tisoy, tama po ang channel na pinuntahan mo, kaya consider na po kitang bagong subscriber. At huwag mong kalimutang i-share ang mga video po natin ha, sa mga mami, sa mga titas, at sa mga senyor. Hanggang sa muli, salamat po sa panonood at pakikinig.